Hello guys! Dito tayo guys, tinitingnan natin tong binibintang bahay dito kasi nagpahanap yung kasamahan ko sa army dati, taga Alaska. So ito mayroong nakalagay dito na for sale, house for sale. Tingnan natin ang loob kung okay ito ba, kung maganda ba ang loob, kung ilang kwarto.
Eh? Saan ka dyan?
Dalawang kwarto kalagay.
Eh, wala na yung peya mo.
Hindi ko makita sa likod ah.
Ah, hawak mo.
Wala pa dito may-ari no?
Ha?
Wala pang may-ari.
Wala pa?
Oo.
Di pa nagpupunta?
Kailan kayo pupunta?
Yun nga pag nagpunta, papunta ako kayo.
Oo, kasi isend ko to doon papunta sa ano.
Wala ba dyan number?
Mayroon, kaso di ko makontak pa eh.
Ah.
Dalawa pa lang kwarto ito.
Pag pumunta dyan, ano ko kayo, tatawagin ko kayo.
Oh, dalawang kwarto no.
Oo.
Saan kayo CR nito? Parang walang CR eh. Saan ka nakalagay yung CR ba?
Malaki rin yan sa loob.
Hindi, yung CR ba? Kung saan na yan nailagay.
Meron na rin CR yan dyan sa loob.
Parang hindi nakalagay dito yung CR eh. Parang kwarto lang to, dalawang kwarto.
Ganda nga CR niyan eh.
Dalawang kwarto lang siya.
Tiles ata.
Ah, ito ang CR.
Halika na.
Parang isang kwarto lang.
Sabi dalawa. Ano yan?
Kasi yan.
Yan nga yung nilagyan na yata nila ng kisame. Halika na, be.
Yan oh.
Dali mo yung peya mo.
Dalawang kwarto nga. Ito kaso lang yung CR kung saan nilagay. Saan nilagay yung CR nila?
Banda doon ang CR sa dulo.
Saan?
Doon.
Ah, dito. Ito yung ano, isang kwarto. Bali dalawa.
Oo. Dalawang kwarto niyan.
Ati.
Diyan.
May ano nga siya.
Ganda na nga ng loob niyan eh. Hmm?
Ka-tiles ba?
Tiles nga. Oh.
Ah, hindi. Putol-putol.
Dito, oo, dito sa kabila, hindi. Dito lang.
Ang tiles niya siguro yung kwarto.
Oo.
Naka-tiles ang kwarto.
Mm-mm. Hey, tigilan niya. Dirty yan. Yan yung pag pumunta dyan.
Ano kaya ito?
Pupunta naman yan kasi may ayusin pa sila dyan.
Ano ko ta kung bayad na ito sa ano? Pag-ibig.
Baka bayad na yun.
Oh.
Dito nga muna kami yan. Doon muna ako.
Sige. Yan
Sa pag dumating dyan na ano, puntahan ko kayo.
Yan guys. Yung number niya. Ito.
So, yung pinakabuo. Hanggang dito. Kahoy na to. Yan, yan. Yan ang ano, ang buka. Hanggang dito sa poste. Yan. Laki rin pala. Hanggang dito. So, yan sa kahoy na yan, yung ano, tsaka hanggang dito. Yan o. Yung lawak niya. Tsaka yung ano niya. Malaki, ah. Hanggang likod. So yan, guys. Yung pinaka, ano niya, bungad. Meron na siyang ano, direkta siya sa ano, hindi na siya nakukuryente. Solar. Solar yan, guys. So, naka-solar siya. Meron din kuryente. Tapos naka-solar din. Ito yung solar niya. Yan. May solar na, may ano pa. May sa Meralco pa. So yan, guys, hanggang dito na lang, guys, ang lingkod. Hansei PM Vlog.